Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sa 100 tanong at 100 sagot, ang unang katanungan, bakit natin kailangan pag-aralan ang tawhid? Ano nga ba ang tawhid? Ang tawhid sa pananampalatayang Islam, ito yung kaisahan ng nag-iisang tagapaglikha na sila subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, tawhid absolute one. Paniniwala sa nag-iisang Panginoong Diyos. Dahil ang tawhid, ito ang siyang pinakapangunahing pundasyon ng relihiyon. At dahil dito, nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang jinn at tao at ipinadala niya ang mga sugo at ipinahayag ang kasulatan at sa layunin nito at nagkaroon ng dalawang hantungan, ang paraiso at ang impyerno. At nabahagi ang mga tao sa Muslim at hindi Muslim. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa maluwalhating Quran, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wama khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun. Ang ibig sabihin sa Suratul Adiyat na 51 verse 56, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi niya nilikha ang mga tao, hindi niya nilikha ang mga tao at mga jinn. Yung mga jinn, yung mga hindi nakikita. Katotohanan sa sinabi ng Allah na may nilikha siya bukod sa mga tao na hindi nakikita. Nilikha niya mga anghel, nilikha niya mga engkanto, at nagpadala siya ng mga sugo sa bawat henerasyon upang ituro, ipangaral kung paano ang tamang pananampalataya o pagdarasal sa Panginoong Diyos, dahil ang ating huwaran ay ang mga propeta. Ipinadala niya ito sa bawat henerasyon at ang bawat propeta ay may kanya-kanyang mga aklat na dala-dala. Ang halimbawa dito ay Propeta Abraham ay ang Suhuf, at ang kay Propeta Musa ay ang Torah, kay Propeta Moises, at ang kay Isa alayhi salam o kay Jesus ay ang An-Injil, at sa huling Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang Quran. Ayan po ang dapat nating malaman na kailangan nating pag-aralan ang tawhid. Yung tawhid, maitatak sa ating puso at isipan ang Panginoon natin Diyos ay nag-iisa lang. At yun lang po. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.